Nag-iingat ng Department of Health ang publiko sa mga sakit na pwedeng makuha ngayong patuloy na ang malamig na panahon sa ating bansa. May news to go si Bam Alegre.
Sagad sa buto na raw ngayon ang lamig ng panahon kung ang environmentalist na si Pao ang tatanungin. Lalo na tuwing umaga. Mas masarap matulog kaya naman kinakaladkad pa niya ang sarili palayo sa kama para lang makapag-ehersisyo. Ang mas mahirap pa, malamig na nga, umuulan pa kung minsan.
Yun ang hassle, yung ulan eh. Pag yung malamig na tapos, lalo na yung mahinang ulan lang. Yung hindi ka nagpapayong pero yung pala sisipunin ka na.
Ayon sa PAGASA, ang sanhi ng malamig na panahon, hanging amihan o northeast monsoon.
Northeast monsoon kasi ang actually it is an air mass, ano, nanggagaling ito sa Siberia at umiikot to, yung pinakamalakas niya ngayong January hanggang second week ng February.
Pero ang nararanasang ulan ngayong Enero, hindi raw pangkaraniwan. Mas lalo rin kakaiba ang maalinsangang panahon noong Disyembre na biglang sinundan ng Bagyong Pablo. Gayunman, hindi pa naman daw masasabing epekto ito ng climate change.
Warmer than normal noong December kasi medyo hindi masyado ang northeast noon. Hindi pa rin natin masasabi na climate change to. Siguro pag nagkaroon ng 3 hanggang 4 na bagyo sa January, <laughs> yun, medyo unusual na yun.
Dahil mula sa malamig na hilaga ang hanging amihan, inaasahang mas lalong lalamig sa Northern Luzon kung saan nagmumula ang mga gulay na inaangkat sa Maynila. Tuwing malamig ang panahon, mas madali raw masira ang mga gulay galing Baguio at Benguet. Kaya sa Tandang Sora Public Market, bahagyang tumaas ang presyo ng mga gulay mula norte.
Konti ang dumarating gawa ng taglamig nga doon, eh, hindi masyadong marami yata ang hani. Tulad kanina, yung kuha ko sa repolyo, konti lang ang repolyo, mahal. Kahapon kuha ko eh 120, kanina 220. Saka yung mga carrots nalulusaw pag taglamig.
Sa ngayon, ang carrots na 40 pesos kada kilo dati, 50 pesos na ngayon. Ganito rin ang presyuhan sa Pechay Baguio. Ang sweet peas naman o chicharo na 80 pesos kada kilo noon, 100 pesos na ngayon. Ang red pepper mula 150 pesos kada kilo, umabot na sa 180 pesos. Ang cauliflower naman, 60 pesos kada kilo, 80 pesos na ngayon. Usong-uso rin ngayong taglamig ang ilang sakit gaya ng influenza, tigdas at bulutong. Kaya payo ng Department of Health, pagtuunan ng pansin kung paano maiwasan ang mga sakit na ito.
Kaya ugaliing maghugas ng kamay. May trangkaso, wag nang lumabas ng bahay, pahinga na lamang para wag makahawa. At kung may ubo-sipon kayo, magtakip kayo ng ilong at bibig.
Bam Alegre, GMA News.